In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, lumapit ang isa sa mga eskriba kay Jesus at tinanong siya, alin pong utos ang pinakamahalaga? Sumagot si Jesus, ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo, Israel, ang Panginoon na ating Diyos. Siya lamang ang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip, at ng buong lakas. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito. Tama po, Guro, wika ng eskriba. Totoo ang sinabi ninyo. Iisa ang Diyos at wala nang iba liban sa Kanya. At ang umibig sa Kanya ng buong puso, buong pag-iisip, at buong lakas. At ang umibig sa kapwa gaya ng kanyang sarili ay higit na mahalaga kaysa magdala ng lahat ng handog na susunugin at iba pang mga hain. Nakita ni Jesus na matalino ang kanyang sagot. Kaya't sinabi niya, malapit ka nang mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. At wala nang nangahas magtanong kay Jesus mula noon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Deuteronomio at sa ikalawang pagbasa sa Hebreo.
Sa mabuting balita ayon kay San Marcos, binibigyang diin ni Jesus ang dalawang pinakamahalagang utos, ang pagmamahal sa Diyos ng buong puso, kaluluwa, isip at lakas, at ang pagmamahal sa kapwa gaya ng pagmamahal sa sarili. Makikita natin ang koneksyon ng utos na ito sa unang pagbasa mula sa Deuteronomio na nagpapaalala sa Israel na paglingkuran at mahalin ang Panginoon bilang tanging Diyos. Sa ikalawang pagbasa mula sa Hebreo, ipinapakita naman ni Jesus bilang ganap at walang hanggang pari na nag-alay ng sarili para sa atin. Isang perpektong handog sa Diyos na nagpapakita ng sakripisyo ng pagmamahal at kabutihan. Sa ating panahon, marami ang nahihirapang sundin ang utos na mahalin ang Diyos at ang kapwa. Sa kabila ng kasaganaan ng material na bagay at mabilis na teknolohiya, marami ang nagiging abala sa kanilang sariling mga interes. Maraming nagiging self-centered, nakakalimutan ang pagtulong sa kapwa at pagbibigay ng oras sa Diyos. Isa pang halimbawa ay ang paglago ng mga social media platforms kung saan ang pagkakakilanlan ay madalas na nakabatay sa pag-approve ng iba kaysa sa tunay na pananampalataya at malasakit sa kapwa. Ano ang mga gawa, magandang gawin ng mga Romano Katoliko? Una, pagbibigay ng oras sa panalangin sa kabila ng ating mga abala. Mahalaga ang maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ibalik natin sa ating mga pamilya ang oras ng sama-samang panalangin at debosyon. Pangalawa, paglilingkod sa kapwa.
Bilang pagsunod sa utos na ibigin ang kapwa, ugaliin natin ang pagtulong sa mga nangangailangan. Maaari itong sa pamamagitan ng pagsali sa mga programa ng simbahan o pagboluntaryo sa komunidad. Pangatlo, pagpapalaganap ng pagmamahal at pagpapakumbaba. Sa bawat pagkakataon, maging mabuti tayo sa ating kapwa. Ipakita natin ang pagmamahal ni Kristo sa ating mga salita at gawa, lalo na sa mga taong hirap magmahal o nagkulang sa kabutihan. Sa ating simpleng pakikitungo, nakikita nila ang Diyos na buhay sa ating mga puso. Pangapat, maging responsableng gumamit ng social media. Sa halip na makipagsabayan sa mga negatibong usapan, gamitin ang social media sa pagpapalaganap ng mabuting balita at inspirasyon sa pananampalataya. Sa bawat hakbang natin bilang mga Kristiyano, palaging magpapaalala ang mga salita ni Jesus na ang pagmamahal sa Diyos at kapwa ay ang batayan ng ating pagiging bahagi ng kanyang kaharian. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!